<clears throat> Mga ka-wok, mga kababayan sa Pilipinas, sa Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Italy, Germany, Japan, New Zealand, at Hong Kong. Mga O F W na lumalaban araw-araw para sa pamilya, mga kabataan na handa ng magbago ang mundo. Ako po si Lana, ang inyong wok na tagapagtanggol ng katotohanan, at ngayon sa gitna ng political circus na ito, tayo'y mag-uusap tungkol sa pinakabagong pasabog ni D I L G Secretary Jonvic Remulla. Ang akusasyon ha, na si Senador Rodante Marcoleta ay bahagi ng destabilization, destabilization plot laban sa gobyerno. Ha? Ah, pasabog ha? Parang petard na hindi sumabog. Mas mukha pang dude pa ha? Tulad ng mga politiko na nagpapanggap na superhero. Pero ang cape nila, nila ay gawa sa tissue paper. Ngayong November twelve, twenty twenty-five, habang ang mundo'y nagbabago, tayo hindi magpapadaya sa fake news. Ito'y hindi, hindi simpleng chismis ha. Ito'y tungkol sa kapangyarihan, katotohanan, at ang laban ng ordinaryong Pilipino. Kung kayo'y handa ng maging parte ng hashtag WokwithLan Revolution, mag-like, mag-subscribe, at hit ang bell ha. At para sa mga uh, super, super wok, sumali na sa YouTube membership. Sama-samang panatilihin nating uh, malaya ang boses natin. Shout out sa mga Pinoy sa L A at New York. Uh, kayong mga naghihintay ng remittance na hindi nawawala sa korupsyon. Sa Toronto at Vancouver, mga O F W na nagpapakita ng tunay na bayanihan. Sa Sydney at Melbourne, ha, kayong mga naglalaro ng basketball habang iniisip ang bayan. Sa London at Manchester, mga kababayan na lumalaban sa Brexit Blues. Ah, sa Rome at Milan, kayong mga nag-crave ng adobo. Sa sarap nun ha, sa gitna ng pasta ha. Sa Berlin at Munich, mga Pinoy na mas matibay pa sa Berlin ah, Wall. Ah, sa Tokyo at Osaka, kayong mga sumasakay sa bullet train ah, ng progreso. Sa Auckland, mga kaibigan, at Wellington, ha? Ayan, mga Kiwi Pinoy na handa na mag-volley sa political game. At sa Hong Kong, ah, mga fighter na hindi natatakot sa storm. Salamat sa suporta ninyo. Ah, kayong lahat ang tunay na pasabog sa aking channel ngayon. Ngayon ha, sisimulan natin ang deep dive. Ay, ang haba nga ng ano, no? Anyway, paumanhin ha, pero kung kayo'y naghihintay ng popcorn, ah, ihanda nyo na ito ah, dahil ito ay mga ilang mga minutong full pack na satire at facts. Hindi yung tipong short form TikTok ah, na mabilis mong kalimutan.
Okay mga kawok, balikan natin ang timeline na ito para hindi tayo maligaw sa gulo ng politika. Nung unang linggo ha, ng Nobyembre twenty twenty-five, biglang lumabas ang listahan mula kay broadcaster Ramon Tulfo. Oo ha, yung matagal ng kilalang hard-hitting pero minsan ay hard-missing ng facts. Ang listahan ito ha, isang who's who ng mga di umano'y destabilizer. Ha, mula kay Vice President Sara Duterte, Chavit Singson, hanggang kay Senador Rodante Rody Marcoleta. Bakit si Marcoleta? Dahil ba sa kanyang walang tigil na pag-eksploro sa mga anomalya ah, sa flood control projects o dahil sa kanyang pagtindig para sa ordinaryong kontratista na ninanakot ng gobyerno? Okay, ayon sa Inquirer, ha, noong November eleven, ang Malacanang ay nag-utos na si A F P na imbestigahan ang listahang ito. Pero ito ang pasabog ha, si D I L G Secretary Jonvic Remulla, kapatid ng Justice Secretary Boying Remulla, biglang sumabog sa isang presser, baloney. Fake news, sabi niya. one point five out of ten ang tsansa ng plot na ito. Parang rating ng pelikulang B grade ha, hindi sapat para manood, pero sapat para maging headline. Ngunit mga kawok, tanungin natin, bakit kailangan i-defend ni Remulla si Marcoleta kung hindi naman siya bahagi ng plot? Sabi pa niya, si Marcoleta ay maingay pero gusto lang niyang malaman ang katotohanan. Maingay ha, yun ang tinatawag na voice of the people, hindi tulad ng mga opisyal na tahimik sa harap ng korupsyon. Pero maingay ha sa social media para sa selfies. Okay, ito ay hindi bagong kwento. Balik tayo sa September twenty twenty-five nang mag-clash <coughs> sina Boying Remulla at Marcoleta sa Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa Witness Protection Program. Sinabi ni Boying na kailangan mag-restitute ng ill-gotten gains ang mga witness bago makapasok. Pero si Marcoleta, sabi niya, hindi yan sa batas. At tama siya ha. Ayon sa Republic Act sixty-nine eighty-one, walang explicit na restitution requirement. Ito'y attempt to change the rules mid-game para protektahan ang mga malalaking isda. Ngayon, si Jonvic na naman, parang family tag team na nagdi-defend ng status quo. Destabilization o sila ang nagde-destabilize ng justice system. Ah, si Jonvic Remulla, ha, self-proclaimed bomb ang squad ng politika, ah, pasabog daw niya ang pag-amin ng fake na fake ang plot. Pero bakit parang siya nagpapasabog ng tiwala ng publiko? Ha? Witty ba? Parang sabi niya, one point five low, low, very low, pero sa D I L G performance, zero point five sa disaster preparedness. Tandaan nyo ha, ang Typhoon Rolly aftermath noong twenty twenty o mas kamakailan ang delayed response sa El Nino twenty twenty-five. <clears throat> Ayon sa C O A report, Mahigit ten billion pesos ang nawalang funds ha, sa local government projects kung saan si Remulla ang boss. Ah, yun ako. Critical tayo, ang kanyang pag-dismiss sa plot ay hindi pasabog. Ito'y smoke bomb para i-divert ang atensyon sa real issues. Bakit? Dahil si Marcoleta ay nag-e-expose ng flood control anomalies, yung twenty-one billion pesos na proyekto na puno ng ghost contractors at overpricing. Ayon sa Senate hearings, si Marcoleta, ah, na dating broad, ay, senador po yan ngayon, ha, abogado at hindi natatakot po yan. Hindi ko hayaang maging shield ang W P P sa corruption. Ito intellectual courage, hindi destabilization. Para sa mga kabataan, imagine niyo ha, kayo bilang estudyante, nag-organize ng protest para sa better education funding. Tapos biglang i-label kayo, ha, destabila-, destabilizer ng gobyerno. Yun ang ginagawa ni Remulla, ha. Smear tactics na parang old school uh, McCarthyism. Pero sa Pinoy labor at para sa mga O F Ws, ha, kayo ang nagpapadala ng thirty billion dollars ah, um, remittance taon-taon, ha? Bakit hindi gamitin ang pera na yan para sa real infra, hindi sa political games, ha? Si Remulla ay nagbabala ng arrest sa no permits protest, pero saan ang permit para sa karapatan sa expressive freedom under Article three, Section four ng nineteen eighty-seven Constitution? Okay, kung si Remulla ay bomb, siya ay dud. Hindi sumasabog, pero nakakabingi pa rin ang fake assurances. Mga kawok, ngayon bigyan natin ng spotlight ang tunay na hero. Senador Rodante Marcoleta, hindi siya perpekto, walang pili-, politiko ang perpekto, tulad ng kape na walang asukal, but his track record, solid gold, ha? Bilang dating broadcaster sa Sonshine Media, siya nagsabi ng totoo sa E J case under Duterte. Okay, hindi tulad ng iba na nagtatago sa shadows, mga kaibigan. Okay, ha, sa twenty twenty-five anti-corruption protest, si Marcoleta nanguna sa calls for transparency sa P N P budgets nang lumabas ang six point seven billion pesos na nawala sa ghost personnel. Ah, ayon sa D B M audit, bakit siya ang target? Dahil hindi siya takot sa power block. Sabi niya sa Senate floor, ang katotohanan, hindi destabilization. Ito ay foundation ng demokrasya. Intellectual, ha? Oo, siya ay may law degree mula U P at kanyang ginagamit para sa bayan, hindi para sa personal gain. Okay, para sa mga O F Ws, ha, si Marcoleta ang sumusuporta ah, sa R A eleven eight six one, ang Expanded Solo Parents Welfare Act na tumutulong sa mga single parents na iniiwan ng O F Ws. Para sa mga kabataan, siya nag-file ng bill para sa free college tuition, extension laban sa budget cuts. Okay, ha? Witty ba? Oo naman, parang siya ang Gandalf sa politika. You shall not pass corruption. Ha? Okay, shout out sa ating mga Pinoy sa Pilipinas na nagmamarch sa streets, kayong mga handang maging Marcoleta ng inyong komunidad. Sa U S, ha, kayong mga nagbabasa ng news si Starbucks, continue fighting. Sa Canada, Australia, U K, Italy, Germany, Japan, New Zealand, Hong Kong, kayong lahat, ang inyong remittances ay hindi lamang pera, ito'y bala para sa katotohanan.
Mga kawok, ang kwento ni Remulla versus Marcoleta ay hindi isolated. Ito'y symptom ng mas malaking sakit, ang weaponization ng fake news para patahimikin ang critics. Ayon sa twenty twenty-five S W S survey, sixty-eight percent ng Pinoys ay nawawalan ng tiwala sa gobyerno dahil sa ganitong mga ploy. Pero tayo ha, tayo hindi magiging spectators, tayo'y players. Ha? Para sa mga kabataan, ha, i-verify nyo ang sources. Hindi lahat ng viral list ay totoo. Para sa mga O F Ws, ha, i-share nyo ang video na ito ha, sa family chats, maging bridge kayo ng katotohanan. Okay, kung si Remulla ay pasabog, tayo nuclear, handang sumabog ng positive change. Ngayon, action time, mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, mag-join ng membership para sa exclusive Q and A sessions. Mga kababayan sa lahat ng bansang nabanggit, shoutout ulit sa inyo. Sama-sama, laban tayo para sa katotohanan. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo ha, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. Salamat sa panonood. See you next walk and mabuhay ang